Alam niyo po ba yung concept ng pekeng kaibigan? I-explain ko sa inyo ngayon. Alam naman natin na marami tayong naging kaibigan nung preschool, nung high school, nung grade school, nung college, nung post
So nakita ko nga yung video na yan. Tapos sabi ko, parang meron din akong comment dyan. <laughs> First, I'm not here to attack the person ha. Wala akong plano na i-cancel yung sinabi niya or yung mismong tao. That's not the point of my video. And this video is just sharing what I think. Ano daw? Just sa background, yung video na yan, basically, sinasabi niya, yung peking kaibigan daw are those people, and 100% sure siya, na ang peking kaibigan are those people na kaibigan mo, pero hindi nila like yung mga posts mo sa Facebook, hindi hina-heart or nire-reactan yung mga posts mo sa social media mo. Or they're not just be really supportive kasi malamang insecure sila sa'yo, kaya hindi ka nila nila-like. So, yan basically yung dinidiscuss niya sa video. Siguro, meron din kasi siyang pinaghuhugutan kaya niya yun nasabi. Baka naman din kasi meron siyang mga kaibigan, dati niyang kaibigan, <laughs> na eventually, hindi niya na kaibigan kasi hindi siya nila-like, hindi siya hina-heart. Pero ito naman yung para sa akin. Hindi naman natin pwedeng i-base sa likes or sa reaction or sa comment ng mga tao sa social media natin ang pagkakaibigan natin. In that sense, I disagree with what he said. I have a lot of friends na okay naman kami. <laughs> As in, like, we're totally okay. As in, alam mo yun, mga true friends. Pero you know what? We've never been that close sa social media. Pagdating sa social media namin, I mean, hindi mo sila makikita nagla-like sa mga <laughs> post ko. Minsan, dumarating ako sa point na nagtataka ako or baka ano ba, tampo ba yun na di man lang nila like ganito. Alam mo yung like tsaka yung heart nila ay isang bagay na ipapakiusap ko pa. <laughs> Okay, sasabihin ko pa, "Uy, pa-heart naman ito, uy, pa-like naman ito." But never ako nagtampo sa kanila. Never ako nagalit sa kanila. I mean, it's totally fine kasi tuwing naman magkikita kami, para kami mga baliw, para kami mga magkakaibigan kasi talaga kami. That we're not that close on social media. But those things, hindi naman yun yung nagde-define ng friendship namin. What I mean is, di ba mahirap na i-base mo yung friendship mo dun sa isang tao or sa mga tao na yan just because hindi sila nagla-like sa Facebook mo? Ewan, I don't know. For me, yun. Okay? In fact, mga kapatid, I don't know kung anong relationship nyo sa mga kapatid nyo or in fact, even my parents eh. We're not that close on social media na kailangan nilang i-heart yung mga post ko, ganun din ako sa kanila. Hindi kami ganun. At saka pag may mga post kami, ang mga kapatid ko, nag-comment yan sa post ko, himala yun. Pero we remain as magkakapatid. Same goes with all my friends. Ang principle ko kasi ganito, If there are people in your life na hindi ganon ka-active sa'yo sa social media mo, maybe they're just busy with their own life. Ang bawat isa sa atin, may kanya-kanya tayong pinagkakaabalahan, pinagkakabisihan, at may kanya-kanya tayong problema <laughs> na pinagdadaanan. Very busy looking for solutions for our own problems. Tapos eto ka, bigla kang dumating, nagtatampo ka kasi hindi ko nilike yung post mo nung araw na yon. Yung pala, meron pala akong pinagdadaanang malala, 'di ba? Nasa heartbreak pala ako, nasa sa journey pala ako ng life ko na sobrang down na down ako. And ikaw ngayon, nagagalit ka kasi hindi, nagtatampo ka kasi hindi ko nilike or hinart yung post mo, ni hindi mo man lang alam kung ano yung pinagdadaanan ko that time. So that's my point. Ang bawat isa sa atin may pinagdadaanan. Dapat habang tumatanda tayo, dumating tayo sa point na hindi naman sa wala kang pakialam sa mga tao na to. It's just that we're all busy with our own life. And if ever, yung mga friends mo na yan, hindi sa hindi ka nila pinapansin at hindi sa wala silang pakialam sa'yo. It's just that baka meron silang mabigat na pinagdadaanan. And even ako, when I started doing business, I've seen most of my friends na, like halimbawa, nag-launch ako ng bagong Facebook page for my new business, and then they're not liking it, hindi sila nagko-comment, hindi sila, alam mo yon, mas madami pang mga strangers sa life ko ang mas nakikita kong nagko-comment. And never ako nagalit sa mga kaibigan ko na yan. It's because, promise, totoo yan, never ako nagalit sa kanila. It's because I wanted to understand them in a way na hindi sila, hindi sa hindi supportive. It's just that busy sila sa buhay nila. Just like them na busy sa buhay nila, I'm also busy doing my own thing dito sa business na to. And if they're not present, and may time pa nga na opening ng restaurant, opening ng isang business, magla-launch akong business, tapos hindi sila dumating. Hindi sila dumating kasi busy sila eh. And kung meron man silang talagang reason na hindi sila nakasupport, hindi sila dumating, because ayaw talaga nila kasi galit sila sa'yo or kasi masama ang loob nila sa'yo or whatever. It's not for you para isipin yon hanggat hindi nanggagaling sa kanila. And iwanan ko to bago ko matapos. We don't read minds. Hindi porke hindi nag-like sa'yo, babasahin mo na yon as they're not supportive, as they're mad at you, or as they're nagtatampo sa'yo. No, it's just masyado ka lang advanced mag-isip siguro. <laughs> So again, this is not to attack the person. I don't even know that person. Pero itong video na to, I saw this on Facebook and I said to myself, Ako kasi, I'm an advocate of positive reinforcement of you being the bigger person always. You being or having that bigger perspective or understanding in life. Mas okay yun eh, kaysa yung gusto mo laging ikaw yung iintindihin. I think that's the point of this video. Wala lang, gusto ko lang. <laughs> Ang dami ko kasing nakikitang ganyan. Tapos alam mo yon, yung mga tao galit na galit. Ah! Hindi nga ganun ang life. Busy ang lahat.